Kahit pa paano mga idol, may paldo pa rin tayo at may pangulam. Meron tayong pangkape. Ayan. So, ito na naman. Talagang sinuwerte na naman tayo dito mga idol. No? So, bawing-bawi po yung puhunan natin ng 100. So 100, ayan. Nakaano tayo, naka-withdraw tayo ng 300. Tapos, na-enjoy pa natin yung paglalaro. So, muntik nang nadagdagan mga idol. So, thank you pa rin sa pagkakataon kasi hindi tayo pinabayaan, no? So, yun, swerte-swerte lang. Ayan. So, kanina to madaling araw mga idol habang nagkakape ako. So, while nagkakape ako, yan, naglalaro ako ng konti kasi may balance tayo kanina. So, na 80 pesos. So, yung 80 pesos natin na balance, nilaro natin dito mga idol. So, I did not expect na manalo po tayo. Umabot po tayo sa ganito mga idol. At least naka 300 ako dito, no? Kasi nadagdagan po siya na nagdagdagan. So, thank you so much sa biyaya. Bye-bye.